Buong suportang ibinigay ng Kamara sa desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na simulan muli ang peace talks sa mga rebeldeng grupo. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, perfect timing ang ilulungsad na usapang pangkapayapaan dahil ang Kapaskuhan ay diwa ng kapayapaan. Sabi ni Romualdez, walang dapat ikatakot sa gagawin pakikipag-usap ng gobyerno sa mga rebeldeng grupo dahil malakas niya ang ating Armed Forces of the Philippines. Sagot ito ni Romualdez matapos himukin ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Marcos na repasuhin ang nilagdaang proklamasyon para sa pagbibigay ng amnestiya sa ilang mga dating rebelde at ang kasunduan sa gobyerno kasama ang NDF. Sa pahayag ni VP Sara, ang resumption ng peace talks ng gobyerno sa mga rebeldeng grupo ay tinawag niyang Agreement with the Devil. Giit ni Romualdez, bigyan ng pagkakataon ng kapayapaan dahil pagod na ang mamamayan sa karahasan. Sa Christmas tree lighting ceremony sa Batasan, sinabi ng House Speaker, ang bansa ay patuloy na naharap sa mga hamon gaya ng pagsabog sa Marawi City noong Linggo at ang malakas na lindol na yumanig sa Surigao noong araw naman ng Sabado. Pangako niya ng Kamara na patuloy na isusulong ang kapayapaan at pagkakaisa sa bansa para mabigyan ng maayos na buhay ang mga Pilipino. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.